Yun, good morning. Ito na nga. Na nakaabang na naman sila. So, nakapagpakain na nga po sila Altered. Ayan. Ayan, may tubig. Medyo kulay blue yan kasi nilagyan namin nung vitamins na merong halong pang ano, gamot para sa mga sipon. Ayun. So yun nga, dalawa nga sila. Naglilimlim na. Nahuli ka rin. Boss, ayun, dalawa na rin ang itlog dito. Hindi ko to napansin kahapon, guys. Oh, bago, mainit-init pa to. Oh. Mainit-init pa siya. Ito yung kahapon, malamig na. Tapos, kung papansin nyo, kulay, medyo may pagka-brown siya. So, malamang sa malamang, ito yung Rhode Island Red. Ayan, dito wala. Wala. So, kaya pala nag-ano yung Rhode Island Red nung nakaraan doon. Kasi, wala rin doon. Doon na pala siya mangingitlog. So, tama nga. Ito, wala. So, ang expected kasi dito na nangingitlog, ito nga. Ito yung nanay nung ano, nanay nung mga bibi nating malalaki na ngayon. Yan. So, hindi nga ako nagkamali. Ang hindi ko alam kung maglilimlim na yan o nangitlog lang. Actually, ang gagawin ko po sana dyan, yung manok. Ang sabi ni Pare Arnel, anak ni Kapitan Arnel Manlungat, ano, ilipat ko raw yung manok para maglimlim siya dun sa paglilipatan. Sa mga nangitlog lang ito, ayun siya, oh. Nangitlog lang. So hindi pa to naglilimlim, nangitlog lang to. Ayun. Ah, may bago. Ayun. Ayun, yung nasa gawing kanan, yun yung bago. Ayan. Eh, hopefully ano. So malamang yung 12 na yun. So silipin po natin mamayang hapon yan.
Tapos, ayun, yung inahin ng limang sisiw, hindi niya na hinahanap. Wala na sa isip niya yung mga anak niya. Kasi nga, short term memory ang mga ano, mabilis mawala yung memory nila. Kaya malamang sa malamang, etong mga katapusan ng January o February, baka nangingitlog na rin yan. May nakapagsabi kasi sa atin, bukod sa pag ano ng pakpak, pagbabawas or pagpuputol ng pakpak nila, isang way para hindi po sila ano, hindi po sila lumilipat ng ibang bakod or ng ibang bakuran. Mas mainam daw po na ano, binubusog natin yung mga alaga natin. So ito, backyard, backyard pa lang naman tayo. Alam nyo po, sa totoo lang, yung ganito, at lagi kang nai-stress sa problema, sa trabaho, sa pamilya, hindi po matatawaran kahit gumagastos ka ng feeds. Hindi po matatawaran yung nakikita mong ganyan, no? Lakas makatanggal ng stress. Ano ito, mga kulit nito? Aray ko! Tinaganan pa yung paa ko. Iniisip ko, paano kaya ako pagpalitin? Ah, gumaling na nga yung ano, gumaling na yung Rhode Island Red na babae, yung sa ulo niya. Kasi kung pamilyar po kayo sa Rhode Island Red, ito po yung mga medyo malalaking mga manok na lalo yung barako, mabigat. Kaya pag inaasawa niya yung babae, naglalagas yung balahibo. So pag naglagas yung balahibo nun, katulad nun, nung binili ko po yan, naglalagas siya sa bandang batok nung ano, nung inahing manok. Sabi naman sa akin, dahil yun sa lagi siyang inaasawa nung Rhode Island. Just tama naman po kasi mabigat yung barako natin. Ayun, tapos araw-araw inaasawa. Yan guys. Ready ako nito.
Titingnan natin kung kakasya ba rito. Ay, hindi, masyado malaki. Maliit masyado tong dala ko. So, papalit tayo. Papalitan natin yan. Ang reason kung bakit natin kailangan yan is pantakip. Para masigurado natin hindi siya makalabas. Kasi baka mamaya kasi makalabas siya. Susubukan natin to. Mas mainam kung dito natin siya mailagay. Ayan. So, siguro dito na lang. Tapos, lagyan para hindi ano, hindi siya makawala. At naka-gloves na tayo. Ayan. Tapos, ang unahin natin is yung mga itlog. <laughs> So, yan. <laughs> Gloves tayo para sa motor. Sigurado. Lipat natin dito. 2, 3, 4, 5, 5, 7, 7, 9, 10. Putulin na natin siya. Yan ang pingma natin sa kanya. So yan, para malimliman niyo. Yung sinuggest ni Pare Arnel Manlungat. Shoutout sa pre. Natin hapon is so 1, 3, 5, 7, 9, 11. So tama po. Kaya punta rito yung bibe. Yung nanay nung mga bibe nating mga to. Yan. Yan. Dito rin po kasi siya dati ng itlog. Dito sa crate na to. So parang feel sa sarili niya siguro, naalala niya is ito yung ano, or parang siguro kaya naging komportable na siya rito. Kaya nung nangitlog dito po siya ulit ng itlog kahit lilimlim na manok. At sana nga po maging effective yung plano natin. Ano, tapos ito, dalawa na. So hopefully bukas eh maging tatlo na yan.
Pero since Rhode Island Red nga po ito, ang gagawin po natin dyan, once na maglimlim na po yun sa bibi, ilalagay po natin itong mga itlog dito para kahit papaano at least may maglilimlim dun sa itlog ng Rhode Island Red natin. At least makapagpa-breed tayo, makapagdagdag. Yan yung magiging plano po natin kasi wala po tayong incubator. Kasi ang Rhode Island Red, wala dito yung mga manok, nakagala. Yan, ayun, nandun din siya. Yung mga Rhode Island Red po, hindi po naglilimlim yan. So, kailangan po talaga ng incubator or di kaya ipalilimliman po natin sila sa ibang manok na nakakasabay nila maglimlim or di kaya sa mga bibi na naglilimlim. So, palilimliman po natin siya. So, since ang maganda po yan, pag sa bibi po kasi, ang bibi mas malaki. So, mako-cover nila kahit mga 5 pirasong itlog. Then, mas matagal po naglilimlim ang bibi. So, pag nagsisiw na pwede nang tanggalin. Ang magiging problema po lang natin dito, ang mga bibi po kasi, bigla-bigla na lang po yung lumulundag po kung saan sila nagpupugad. So, sana lang, since wala tayong incubator, susugalan po natin kasi wala naman po tayong manok na nangingitlog po sa ngayon. So maganda po sana niya, may kasabay na nangingitlog na native yung Rhode Island Red para pag naglimlim siya, isasabay na po natin yung mga itlog ng Rhode Island Red sa paglilimlim ng manok. Then, so hindi pa po tayo nagka-candling. Inaaral pa po natin yon, pero dito sa bibe, sisimulan natin aralin yung pagka-candling. So once na naglimlim na po siya or bago po siya maglimlim, or mag-start maglimlim, ika-candling na po natin kung ano po yung, kung fertile po ba yan or hindi. Yan. Pero sabi nila, mga 5 days to 6 days bago mag-candling. Sa manok po yun kasi 21 days. So siguro sa bibi ganun din. Try po natin mga 1 week na naglilimlim tsaka tayo mag-candling para makita natin kung fertile po siya. Para kung hindi man po fertile, eh mapakinabangan pa po natin siya para mailuto, maulam. So yun lang po muna sa ngayon. Kita-kits, abangan nyo na lang po bukas yung magiging update natin dito kay Kay itim na native chicken. Ngayon yun lang po muna. At paubos na rin pala itong ano ko, feeds ko na pinang-snack ko sa kanila. Yan. Ayun yung barako. So yan po, abangan natin. So, sa ngayon, yun lang po muna hanggang sa susunod. So expect nyo po yung update natin para dun sa ano, at yung bilang ng ating itlog ng Rhode Island Red at saka yung